Habang naglalakad si Wena, ay may nakita siyang figura ng isang tao na humihiga sa gilid ng kalsada. Kaya't dahil sa kuryosidad, ay dali-daling naglakad si Wena upang makita kung sino ito. Pero laking gulat na lamang niya nang makita ang isang matandang natutulog at nanginginig sa lamig sa gilid ng kalsada. Kaya't hindi maiwasang maawa ni Wena at halos madurog ang kanyang puso nang tignan ang sitwasyon ng matanda. Ah, Ale? Tawag ni Wena sa matandang nakahiga sa gilid ng kalsada. Subalit ay hindi ito sumagot sa kanya. Ale? Tawag muli ni Wena. Subalit ay mukhang tulog na tulog pa ito. Kaya't agad niya na itong hinawakan. Ale? Saad ni Wena sabay uyog nito na siyang naging dahilan upang magising ang matanda. Sino ka? Tanong ng matanda kay Wena. Ale, huwag kayong matakot. Ako po si Wena at ginising lamang kita upang tanungin kung bakit nandito po kayo. Hindi po ako masamang tao. Paninigurado ni Wena sa matanda, kaya tinitigan muna siya ng matanda bago ito magsalita. Ako si Enya, iha. Aling Enya, ano po ang ginagawa niyo dito? Tanong ni Wena. Mahabang kwento, iha. Pero wala na kasi akong mapupuntahang pamilya eh. Kaya't dito na lamang ako namalagi sapagkat hindi rin naman mainit at merong puno na siyang nagbibigay ng preskong hangin dito. Ah, ganun po ba, Ale? Kawawa naman po kayo. Ay nako, kumain na po ba kayo? Tanong ni Wena. Tapos na, iha. Salamat na lamang sa pagtatanong ha. Saad ng matanda, subalit ay biglang tumunog ang tiyan nito. Naku, Aling Enya, wag na po kayong magsinungaling. Alam kong gutom na gutom na po kayo. Tamang-tama, at may dala po akong pandesal. Naku, wag na, iha. Baka dadalhin mo pa yun sa pamilya mo at hinihintay ka na nila, iha. Sus, Aling Enya, huwag kayong mag-alala dahil sa hindi ito para sa kanila. Ah, sige na ho, sa'yo na po ito. Kunin mo na lamang po at kainin mo na po yan nang sa gayon ay mabigyan ka ng lakas upang maging masigla ka ulit, Ale. Pero pwede po bang tawagin ko na lamang po kayong Nay? Kahit na anong itawag mo sa akin, iha, ay ayos lang, sagot ni Aling Enya. Kaya't agad niyang ibinigay kay Aling Enya ang daladalang pagkain at agad naman itong kinain ng matanda. Napangiti na lamang si Wena nang makita niyang kumakain si Aling Enya. Agad naman itong napansin ni Aling Enya. Ba't ka nakangiti, iha? Wala lang po. Masaya lang po ako, Nay, dahil sa may natulungan po akong tao. Hindi ko po akalain sa pagdala ko ng pagkain ay meron akong matutulungan. Naalala ko lang po kasi sa inyo ang lolo ko eh. <laughs> Ah, ganun ba, iha? Maraming salamat talaga ha. Walang anuman po yun, Nay. Pero pwede po bang magtanong? At patungkol naman saan yon?
Magtatanong lamang po sana ako kung kailan pa po kayo nakatambay dito. Like araw-araw po kasi akong dumaraan dito. Kaso ngayon lang po kita nakita. May mga nakatambay rin naman na dito noon, pero kadalasan ay mga bata naman. Ay nako iha, kahapon lang ako dito at mabuti na lang talaga at nahanap ko ang lugar na to dahil sa isa ito sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko. At salamat din iha sa iyong pagkain binigay ha. Huwag kang mag-alala, masusuklian ko rin ang mga tulong mo sa akin balang araw. Naku nay, huwag na ho kayong mag-abala pa. Wala po sa akin yon. Masaya po ako sa pagtulong ko sa inyo. Hindi naman po ako humingi ng kapalit. Pero salamat pa rin talaga, iha. Ah, uh, iha, hindi ka pa ba uuwi? Mamaya na ho, Nay. Gusto ko pa po munang makipagkwentuhan sa inyo. Kaso wala naman po akong ibang mapagkukwentuhan eh. At bakit naman, iha? Wala ka bang mga kaibigan? Meron naman ho, pero ayoko pong mag-open up sa kanila dahil sa ayokong mag-traidor sila sa akin. Kaya't mas pipiliin ko na lamang po na sa inyo magkwento. Sige iha, magkwento ka lang at makikinig lamang ako. Saad ng matanda, kaya't hindi na nagdalawang isip pa si Wena na magkwento kay Aling Enya. Napakarami mo namang problema, iha. Opo, marami po talaga akong problema, Aling Enya. Dahil sa sinasarili ko lamang po ang lahat ng ito. At bakit mo naman sinasarili ang mga kwento mo na yan, Wena? Dapat ay maging open ka sa pamilya mo. Open naman po ako sa kanila, Nay. Subalit ay hindi ko po talaga kayang i-open up sa pamilya ko ang ganitong mga klase ng problema sapagkat alam ko naman na po ang sasabihin sa akin ng mama ko na napaka-overacting ko lang daw po kaya't hindi ko na lamang po sinasabi sa kanya. Pero mali ka pa din dyan, Wena. Alam ko po, Nay, pero wala eh. Natatakot ako sa magiging sagot niya. Sus, huwag kang matakot, iha. Dapat ay maging matapang ka. Gusto ko nga po eh, na maging matapang ako. Pero hindi ko po kaya, Nay. At sana po ay maging matapang ako sa mga susunod na araw. Ipagdarasal ko yan, Wena. Maraming salamat po, Nay, ha. Walang anuman yun, iha. Sige na, umalis ka na. Gumagabi na, oh. At baka hinahanap ka na ng mga magulang mo. Nag-aalala na yun sa'yo. Pero paano po kayo? Okay lang ako dito, Wena. Sige na, umuwi ka na. At magpahinga ka na, ha. Maraming salamat talaga sa tulong mo. Taos puso akong nagpapasalamat dahil sa tanging ikaw lamang ang nagbigay sa akin ng pagkain. Kaya't umuwi ka na, okay lang ako. At sanay na sanay na akong matulog sa mga kalye. Kaya't wala ka dapat na ipag-alala. Sabi mo yan ay ha. Nakukonsensya kasi akong iwan po kayo eh. Sus, huwag ka nang makonsensya pa, Wena. Sige na, umuwi ka na. Saad na lamang ni Aling Enya. Kaya't kahit labag sa kanyang kalooban, ay iniwan niya na lamang ang matanda.
Gabi na nang makauwi si Wena sa kanilang bahay. Wena, anak, ikaw ba yan? Tanong ng kanyang ina na naglalakad ng medyo kalayuan sa kanilang bahay. Oo, Nay, ako po ito. Diyos ko anak, kanina pa kita hinihintay. Akala ko kung ano nang nangyari sa'yo eh. Nay naman, para naman po ako niyang bata eh. Hindi na ako bata, Nay. Kaya't huwag na kayong mag-alala sa akin. Paano hindi ako mag-aalala sa'yo? Eh alam mo naman na hinihintay kita palagi sa pag-uwi. Kaya't labis akong kinabahan ng gabihin ka na. Saan ka ba galing, anak? Sa trabaho po, ma. Kasama ko si Sheila at napasarap po ang kwentuhan namin. Kaya't ayun po, natagalan po ako. Pasensya na po talaga kayo, Nay, ha. Okay lang yun, anak. Ang mahalaga ay nandito ka na ngayon. Kaya't sige na, kumain ka na dyan at magpahinga ka na, ha. Suwestyon ng kanyang ina. Maraming salamat po, Nay. Walang anuman yun, anak. Sige na at matutulog na rin ako, anak, ha. Saad ng kanyang ina at agad nang umalis at iniwan si Wena sa kusina. Habang si Wena naman ay agad namang naghanda na upang kumain. Subalit nang kumakain na siya, ay naalala niya ang matanda kung gaano ito kumain. Dadalhan ko na lamang bukas ng umaga si nanay ng makakain. Ani na lamang ni Wena at agad na niligpit ang kanyang mga pinagkainan at agad naman nang nagbihis na upang matulog. Kinabukasan ay maagang nagising si Wena. O anak, ba't ang aga mo atang nagising ngayon? Nagtatakang tanong ng ina ni Wena sa kanya. Napaaga lang po ang gising ko, Nay. Akala ko po kasi alas siyete na ng umaga eh. Pero alas singko pa pala ng madaling araw. <laughs> Kaya pala, anong ginagawa mo, Nay? Ay, naghahanda lang ako ng umagahan, anak. Tulungan na kita, Nay. Tutal ay wala naman po akong ginagawa eh. Kaya tutulungan na lamang po kita sa pagluluto. Pero baka mapagod ka, anak, ha? Sus, okay lang po ako, Nay. Sige na. Nang sa gayon ay maging magaan ang iyong mga gawaing bahay. Ano pala ang lulutuin nating ulam, Nay? Hotdog, itlog, at longganisa lamang, anak. Okay lang naman siguro, no? Hindi ba paborito mo yon? Opo, Nay, paborito ko po yon. Maraming salamat po talaga, Nay, ha? Masayang saad ni Wena at agad nang nagluto. Nang matapos nilang lutuin ito, ay kumain na kagad sila. Subalit marami pa rin ang natirang pagkain. Nang matapos na silang kumain, kaya't naisipan ni Wena na dalhan na lamang si Aling Enya. Wena, ba't ang dami-dami mong nilagay na pagkain sa lunchbox mo? Nagtatakang tanong ng ina ni Wena sa kanya. Ay, <laughs> gutom pa po kasi ako, Nay, at hindi marami ang kinain ko ngayon, kaya't mamaya na lamang po ako kakain. Sigurado ka ba dyan, anak? Baka may pagbibigyan ka niyan, ha?
Naku anak, damihan mo pa. Huwag ka nang magtipid pa. Tutal eh, wala namang ibang kakain dyan sa pagkain na yan. Kaya't kunin mo na lamang at ibigay sa iba. Talaga po, Nay? Oo naman anak. Sige na, dalhin mo na yan. Mas mainam na magbigay kaysa tayo ang bigyan, hindi ba? Opo, Nay, tama po kayo. Maraming salamat po talaga ha. Walang anuman yun anak. Sige na, bilisan mo na yan at baka malate ka pa sa trabaho mo. Saad ng kanyang ina. Okay po, Nay. Sagot na lamang ni Wena at agad na nilagay ang lahat ng pagkain sa kanyang lunchbox. Napangiti na lamang siya ng maraming pagkain ng kanyang niligpit. Nay, alis na po ako ha. Paalam ni Wena sa kanyang ina. O sige anak, mag-ingat ka ha. Saad naman ng kanyang ina. Agad namang umalis na si Wena at sa hindi pa kalayuan ay napangiti na lamang siya nang makita niya ang isang pulubi na siyang kanyang nakilala noong nakaraang araw. Nay Enya! Sigaw ni Wena na siyang naging dahilan upang mapalingon sa kanya ang pulubing si Aling Enya. Uy Wena! Saad ni Aling Enya. Good morning po, Aling Enya. Tadan! May dala-dala po akong pagkain para sa inyo at alam kong magugustuhan niyo po ito. Ako pa po talaga ang nagluto niyan. Nakangiti saad ni Wena. Nakakahiya naman sa'yo, Wena. At dinalhan mo pa talaga ako ng pagkain. Baka baon mo ito sa trabaho mo ha. Saad ni Aling Enya. Hindi po ha. Wala na rin po kasing kakain dyan. Kaya't dinala ko na lamang po dito. Sana po ay magustuhan niyo ha. Nakangiting saad ni Wena. Gustong gusto ko ito, Wena. Basta't galing sa'yo. Maraming maraming salamat, Wena ha. Napakabait mo talagang bata. Napakaswerte ng mama mo. At nagkaanak siya ng katulad mo. <laughs> Walang anuman po, Nay. Sige na po, kumain na po kayo. O sige, iha, maraming salamat ulit ha. At sige na, umalis ka na. At baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Ah, sige po. Salamat po. Paalam niya kay Aling Enya. Mag-ingat ka po palagi ha. Kapag may nang trip po sa'yo, ay sabihan niyo lamang po sa akin kaagad. Nang sa gayon ay maturuan ko po ng leksyon. Bilin ni Wena, na siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang si Aling Enya kay Wena. Oh na, sige na. Huwag ka nang mag-alala. Sa'yo ko sasabihin kaagad. Kaya't sige na, umalis ka na, iha ha. Mag-ingat ka. Saad ni Aling Enya. Kaya't agad naman ang umalis si Wena at nagtrabaho na ito. Hindi lamang isang araw at nung nakaraang araw binibigyan ni Wena ng pagkain si Aling Enya, kung hindi halos araw-araw na dahil naaawa talaga sa kanya si Wena, hanggang sa naging matalik silang magkaibigan. Lingid sa kaalaman ni Wena na si Aling Enya pala ay isang mayamang tao na siyang nagmamay-ari ng maraming ospital at nagpapanggap lamang ito bilang isang pulubi upang makita kung ano ang estado ng mga pulubi sa kanilang bayan dahil sa nagpaplano kasi itong gumawa ng orphanage upang matulungan ang ibang batang palaboy-laboy lamang. Subalit hindi niya akalain na magiging kaibigan niya at makikilala niya si Wena.
Wena anak, okay ka lang ba? Tanong ng manager ni Wena sa kanya. Okay lang po ako, ma'am. Mahinang sagot ni Wena. Anong okay? Namumutla ka, Wena. Okay lang po talaga ako, ma'am. Masakit lang po talaga ang ulo ko. Diyos ko, Diyos ko, paano magiging okay yan, Wena? Kumain ka na ba? Huwag kang masyadong tutok sa trabaho mo, ha. Kailangan mo pa rin alagaan ang sarili mo. Health is wealth, tandaan mo yan. Okay lang po talaga ako, ma'am. Huwag niyo na lamang po akong pansinin. Anong huwag kang pansinin? Hindi maaari yun, Wena. Kaya't sige na, magpahinga ka na lamang. Doon ka muna sa clinic magpahinga. Dahil hindi pwede na magtrabaho ka ng ganyan. Kilala ka namin, Wena. At alam namin na may hinaharap kang problema ngayon. At alam namin na may sakit ka. Kaya't mas mabuti pang magpahinga ka na lamang muna, ha. Huwag kang mag-alala patungkol sa trabaho mo. Dahil sa ako na ang bahala, okay? Kailangan mo lang talagang magpahinga. Kaya't imbis na sumagot pa si Wena, ay tumango na lamang ito. Guard, pakidala si Wena sa clinic. Saad ng manager nila. Kaya't agad namang dinala ng guard si Wena sa clinic nila. Sinuri muna ng kanilang company doctor si Wena. Kaya't gulat na gulat ito sa kanyang nalaman. Wena, may cancer ka pala? At stage three na ito? Alam ko po yun, Doc. Alam mo nga, pero bakit hindi mo pinapagamot? Lumalala na ang sakit mo, Wena. Alam ko po, Doc. At gusto ko naman po talagang ipagamot tong sakit ko eh. Kaso eh, wala na po kasi kaming pera. Alam niyo naman siguro na kami na lamang ng nanay ko ang nasa bahay namin. Kaya't wala na po akong sapat na pera upang ipanggastos. Pero Wena, kailangan ka ng maoperahan sa lalong madaling panahon. Dahil sa masakit mang sabihin pero baka hindi ka na umabot sa susunod na taon pag ganyan. Alam ko na rin yan, Dok. Kaya tanggap ko na po. Tanggap mo nga. Pero natanong mo na ba ang mama mo? Hindi ka ba nag-iisip kung ano ang magiging reaksyon ng mama mo? Galing na nga sa bibig mo, hindi ba? Na kayong dalawa na lamang ang nasa bahay niyo. Paano na lang kapag nawala ka na? Eh di mag-isa na lamang ang mama mo. Hindi ka ba naaawa sa kanya? <laughs> Naaawa ako, Dok. Pero ano naman ang gagawin ko? Alam naman natin na sa ibang bansa lamang ang operasyon ko. Kahit na umutang ako para sa magiging operasyon ko, pero magpapatong-patong naman ang mga problema ko. At kakayod ako ng sobra-sobra upang mabayaran lamang yon. Ayaw ko ng ganoon, Dok. Kahit gusto kong mamatay na lamang kaysa maghirap. Sa araw-araw nakakaisip sa mga utang ko. Pero ang tanong, alam na ba ng nanay mo ang bagay na yan? Alam niya na ba ang magiging desisyon mo? Yan ang hindi ko po masasagot sa ngayon, Dok. Dahil sa wala naman po akong lakas ng loob na sabihin ito kay nanay. Pero for sure, ay naiintindihan niya rin naman siguro ang magiging desisyon ko. Ano po sa tingin niyo, Dok?
Kung ako ang tatanungin mo, Wena, susugalan ka ng nanay mo. Unconditional ang pagmamahal ng isang ina. Kaya't alam ko na hindi ka pababayaan ng nanay mo na mawala na lamang basta-basta sa kanyang piling. Ikaw na lamang ang tanging natitira sa kanya at mawawala ka pa? Hayaan mo ba yon? Kaya't pag-isipan mo ng mabuti ang magiging desisyon mo. Kaya't magpahinga ka na lamang muna. At kung kaya mo na ang sarili mo, ay ang tanging payo ko na lamang sa'yo ay sabihin mo ang nanay mo sa mga nangyayari sa'yo. Payo sa kanya ng doktor. Kaya't napatango-tango na lamang si Wena at agad naman ang nagpahinga na. Nang kaya niya na ang kanyang sarili, ay pinauwi na siya ng kanilang manager. Mag-ingat ka, Wena, ha? At wag na wag mong kakalimutan ang bilin ko sa'yo. Naiintindihan mo ba? Opo ma'am, naiintindihan ko po. Maraming salamat po ha. Pagpapasalamat ni Wena sa kanilang manager at agad na itong umalis. Subalit ay bago pa siya tuluyang makasakay, ay bigla na lamang siyang nawala ng malay. Wena, tawagin niyo si Doc, utos ng kanilang manager. At agad na tinawag nila ang kanilang doktor dahil doon ay napatakbo naman ito kaagad. Miss Ben, kailangan na nating dalhin si Wena sa ospital at tawagan niyo na lamang ang kanyang ina upang malaman nito ang nangyari sa kanyang anak. Okay, sige guard, tumawag ka na ng ambulansya. Kailangan na nating madala si Wena sa ospital. Saad na lamang ng kanilang manager at agad namang naisugod sa ospital si Wena sa tulong ng kanilang manager at iba pa niyang mga kasama sa trabaho. Bantayan mo muna si Wena, Jessica, ha? Tatawagan ko muna ang kanyang ina. Okay po ma'am, sagot ng kasama ni Wena sa trabaho, habang ang kanyang manager naman ay agad na tinawagan ng kanyang ina. Hello? Sino po to? Tanong kaagad ng ina ni Wena. Magandang tanghali po ma'am. Ako nga po pala ang manager ni Wena at tinawagan ko po kayo upang ipaalam po sa inyo na nasa ospital po kami ngayon. Ospital? Bakit? Anong nangyari kay Wena? Kinakabahang tanong ng kanyang ina. Nawalan po kasi siya ng malay dalawang beses sa aming opisina. Kahit nang pauwi na siya, ay nawalan pa rin po siya ng malay. Kahit nakapagdesisyon po kami na dalhin na lamang po siya sa ospital. Kaya't puntahan mo na lamang po kami. Iti-text ko na lamang po ang lokasyon. Saad ni Bem. Okay po ma'am, maraming salamat po ha. Pero ma'am, pwede po bang magtanong? Yes po ma'am. Ano yon? Um, magtatanong lang po sana ako kung may sakit pa ba si Wena. Dahil nitong mga nakaraang araw ay mukhang namumutla po siya kahit na bagong kain lamang po siya. May alam po ba kayo sa ganon? Ayaw po kasing mag-open up sa akin ni Wena eh. Hala ma'am, pasensya na po kayo ha, dahil sa hindi po ako makakasagot ng tanong nyo. Kahit na alam ko po, ay wala na rin po ako sa lugar upang sabihin sa inyo. Hayaan niyo pong si Wena na lamang ang magsabi sa inyo. Ah, ganun ba? Maraming maraming salamat po ha. Walang anuman po yun ma'am. At text ko na lamang po ang lokasyon.
Saad ng manager ni Wena at agad naman ang pumunta ang kanyang ina sa ospital. Hinintay na muna ni Bem ang ina ni Wena bago tuluyang umalis. Maraming salamat po, ma'am. Pagpapasalamat ng ina ni Wena sa manager nito. Walang anuman po yun, ma'am. Sagot na lamang nito at umalis na. Wena anak, ano ba kasing nangyari sa'yo? At anak, sabihin mo nga sa akin ang totoong nangyari. Sabihin mo nga sa akin kung totoo bang may sakit ka. Nag-aalalang tanong ng kanyang ina sa kanya. Nay, huwag po sana kayong mabibigla sa aaminin ko po ha. Bakit anak? Ano ba yan? Basta nay, mangako po kayo sa akin na magiging okay lang po kayo. Pakiusap ni Wena. Okay sige anak, pangako. Saad ng kanyang ina at hinalikan sa noo si Wena. Ma, so- sorry, may sakit po ako. Bago ko lang rin po ito nalaman. Kaya't sana po ay mapatawad niyo po talaga ako. Anak, naiintindihan kita. Ano bang sakit ang meron ka ngayon? Malambing na tanong ng kanyang ina, na siyang naging dahilan upang mapaiyak na lamang talaga si Wena. Ma, sorry, pero may cancer po ako. Stage three na po ito. Sorry po talaga. Iyak ni Wena. At dahil sa sinabi ni Wena, ay biglang hindi nakasagot kaagad ang kanyang ina. Cancer? Hindi makapaniwalang tanong nito. Oo ma, at malala na ho. Kaya't alam ko po na gagawin niyo ang lahat upang mapagaling ako. Pero ma, nakikiusap po ako sa inyo na huwag na ho, dahil sa mabubuhay naman ako. Pero ayoko pong maghihirap ka upang mabayaran lamang ang lahat ng utang natin dahil sa malaki ang gagastusin. At isa pa po ay sa ibang bansa lamang po ako maoperahan. Kaya't ma, masakit mang tanggapin, pero hindi na ako magtatagal pa. At gusto ko pong sabihin sa'yo na mahal na mahal po kita, ma. Iyak ni Wena. Kaya't maging ang kanyang ina ay umiiyak na rin. Wena, anak ko, iyak ng kanyang ina. Habang sa kabilang dako naman ay nagtataka na si Aling Enya dahil sa ilang araw nang hindi nakadaan si Wena sa kanya. Bigla siyang kinabahan nang hindi niya alam kung bakit. Nagkataon naman na may isang lalaking dumaan. Psst, iho, pwede bang magtanong? Tanong ni Aling Enya. Ano po yun, Ale? Um, kilala mo ba si Wena? Opo, Ale. Ano po ang kailangan niyo sa kanya? Nagtatakang tanong ng binata. Magtatanong lang sana ako kung kamusta na siya. Kasi ilang araw na kasi siyang hindi dumadaan dito eh. Alam mo ba kung nasaan siya? Ay hala Ale, hindi mo pa po ba alam na halos mag-iisang linggo na po siya sa ospital? Dadalaw nga ako ngayon sa kanya eh. Ha? Sa ospital? Bakit? At bakit marami kang dalang bulaklak? Mahabang kwento, Ale. Pero na-ospital si Wena dahil sa nawalan ito ng malay. At nagulat kaming lahat na may sakit pala siyang cancer at stage four na po ito.
Kaya't binibisita na namin siya at nagdadala kami ng rosas dahil sa ayaw niya kasing magpa-opera dahil sa wala silang pera. Kaya tatanggapin niya na lamang daw po ang kamatayan niya. Ha? Ano? Sigurado ka ba sa nakalap mong balita, iho? Oo naman po. Kaya nga po ako dadalaw sa kanya ngayon eh. Napakasayang nga po eh. Dahil sa kay dami-daming tao sa mundo, eh bakit si Wena pa ang nagkataong magkasakit ng ganon? Diyos ko, kawawa talaga. Ay, kapag mahirap ka lang talaga, hindi talaga haba ang buhay mo. Sige na, Ale, aalis na ho ako. Paalam ng binata, habang si Aling Enya naman ay hindi makapaniwala. Kaya't dali-dali siyang tumawag sa kanyang assistant. Ma'am Enya, napatawag po kayo? Kunin mo na ako dito dahil sa may kailangan tayong puntahan. Bilis, utos nito. Kahit ilang minuto lamang ang lumipas, ay agad nang nakarating ang assistant nito. Sa ospital na tayo magbihis, may kailangan tayong puntahan, saad ni Miss Enya. Sa kabilang dako naman, ay nagulat si Wena at ang kanyang ina nang may doktor na pumasok. Miss Wena, may good news ako sa inyo at alam kong magiging masaya kayo. At bakit naman po? Dahil sa mamayang alas dos ng hapon ay tatransport ka namin sa ibang bansa para maoperahan na. Ha? Pero wala po kaming pera, Dok. Alam ko, saad ng isang babaeng matanda na kakarating lamang. Mawalang galang na po, pero sino po kayo? Tanong kaagad ni Wena sa mahinang boses. Ako si Nanay Enya mo, Wena. Kaya't maghanda ka na at gagaling ka na. Huwag ka nang umiyak ha. Ako na ang bahala sa lahat ng gastos mo. Po, Miss Wena, yan po ang sinasabi kong good news. Hindi ko akalain na magkakilala pala kayo ni Madam Enya. Siya po ang may-ari ng ospital na ito at pati na rin ang napakarami pa pong ospital sa bayan natin. Kaya't pasalamat ka talaga sa kanya. Correction, Doc. Ako ang dapat na magpasalamat kay Wena dahil sa mamamatay na ako sa gutom ng araw na yon. Pero dumating siya at siya ang nagligtas sa akin. At hindi ako papayag na mawala na lamang siya ng ganong kadali. Kaya't gagawin ko ang lahat para gumaling ka, Wena. Dahil sa ikaw lamang ang may busilak na puso sa lahat ng mga nakilala kong tao. Kaya't sana ay gumaling ka ha, at maging masaya ka, saad ni Aling Enya. Kaya't napaiyak na lamang si Wena. At nang dahil doon, ay naopera na nga si Wena. Laking pasasalamat niya talaga kay Aling Enya dahil sa hindi niya akalain na ang pulubing kanyang binibigyan ng pagkain noon ay siya palang sasagip sa kanyang buhay at siyang naroon para sa kanya nang siya ay nangangailangan. Kaya't labis niyang pinapasalamatan ito at maging ang kanyang ina ay todo pasasalamat dito. Muling nabigyan ng ikalawang buhay si Wena at nangako siya sa Poong Maykapal na tutulong talaga siya sa mga nangangailangan. Tagumpay ang naging operasyon ni Wena. At tuluyan na nga siyang gumaling at bumalik na ang kanyang dating lakas.